Biglang sinugod ng Tsina ang mga Europeo at Amerikano kahit inaasahang magkakaroon ng kasunduan sina Trump at Xi Jinping sa Oktubre 30. Nagpasya ang Tsina na unahin ang kanilang posisyon at pahirapan ang Europa at Estados Unidos. Nagpatupad ang Tsina ng bagong limitasyon sa export ng rare earth metals. Inutusan ng Beijing ang mga kumpanyang gumagamit ng higit 0.1% ng partikular na hilaw na materyal mula China na ipaliwanag sa mga Chinese supplier ang paggamit nito sa hinaharap. Kaya, kung gustong magbenta ng mga Europeo ng produkto sa mga Amerikano na may kahit konting Chinese rare earth metal, kailangan ng Europa ng pahintulot mula sa Beijing. Ipapatupad na ng China ang patakaran sa Disyembre 1, ngunit hindi pa ito ang katapusan. Pumirma ang China ng pinalawak na kasunduang malayang kalakalan sa Association of Southeast Asian Nations bilang alternatibo sa proteksyonismo ng United States. Pinagsama-sama ng China sa ilalim ng proteksyon nito ang lahat ng bansang naapektuhan ng Estados Unidos. Saklaw ng free trade zone ng China ang merkadong may mahigit 2 bilyong tao, binabawasan ang taripa at pinapalakas ang daloy ng serbisyo at pamumuhunan. Bagaman hindi ibig sabihin nito na sumuko na ang Estados Unidos at China sa kanilang kasunduan. Himayin natin ito. Ako si Alexi Pechii. Talakayin natin ito sabay-sabay. Pero bago natin simulan ang episode na ito, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa YouTube channel na ito, mag-like at mag-iwan ng mahaba-habang komento sa episode na ito. Malaking tulong ito para mapalaganap ang video sa YouTube. Mag-subscribe sa Telegram channel kong Pechii News. Nasa video description ang link. Doon agad naming inilalathala ang balita kapag may bagong impormasyon. Kung nais ninyong suportahan ang YouTube channel na ito, maaari kayong mag-donate, maging sponsor o mag-subscribe. Magagawa ninyo ito gamit ang mga link at detalye sa video description. Nakasulat doon, suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Pumili kayo ng anumang format na pinakakomportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa inyong suporta. Kaya, nagpasya ang China na tipunin sa paligid nito ang lahat ng mga bansa na sa isang paraan o iba pa ay naapektuhan ng mga taripa ni Donald Trump. Nilagdaan ngayon ng China ang mas pinalawak na kasunduan sa malayang kalakalan kasama ang Association of Southeast Asian Nations. Tatawagin ko na lang itong Association of Southeast Asian Nations para sa kaginhawaan. Halimbawa, binanggit ni Ministro ng China Li Qian ang pagpapalawak ng ugnayang pang-ekonomiya ng kanilang bansa bilang alternatibo sa proteksyonistang polisya ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos. At narito ang isang sipi mula kay Li Qian. Ang mas malapit na kooperasyon ay maaaring makatulong upang malampasan ang pandaigdigang kawalang katiyakan sa ekonomiya. Ang konfrontasyon sa halip na pagkakaisa ay walang naidudulot na kabutihan sa harap ng ekonomikong pamimilit at pananakot. Sa pagkakaisa, may lakas. At heto na, ang pagpirma ng kasunduan sa kalakalan sa pamumuno nina Li Qiang at punong ministro ng Malaysia na si Anwar Ibrahim, tagapangulo ng Association of Southeast Asian Nations ngayong taon, ay naganap sa huling araw ng Association of Southeast Asian Nations Summit at mga kaugnay na pagpupulong.
Mas maaga noong linggo, binigyang diin ng Ministro ng Kalakalan ng Malaysia na mahalaga ang kooperasyon sa pagitan ng Association of Southeast Asian Nations at China, lalo na dahil ang China ang pinakamalaking trading partner ng Association of Southeast Asian Nations sa loob ng maraming taon. Ngunit dapat ding tandaan na mahalaga na rin ngayon ang Association of Southeast Asian Nations. Ngunit ano nga ba ang nilalaman ng bagong kasunduang pangkalakalan sa pagitan ng China at Association of Southeast Asian Nations? Ang Free Trade Zone na tinawag nilang Association of Southeast Asian Nations, China 3.0, ay inaasahang magpapalawak ng integrasyon sa rehiyon. Saklaw ang mga bagong larangan tulad ng digital na kalakalan, berdeng ekonomiya, napapanatiling pag-unlad, at suporta sa maliliit at katamtamang laki ng mga negosyo na bumubuo ng karamihan ng mga negosyo sa mga bansa ng Association of Southeast Asian Nations. Layunin ng kasunduan na gawing abot kaya ang benepisyo ng kalakalan, padaliin ang merkado para sa maliliit na kalahok, i-optimize ang proseso, at bawasan ang mga regulasyong hadlang. At ngayon, ang kasunduang nilagdaan ngayong Martes ay ang ikatlong rebisyon ng matagal ng kasunduan na unang nilagdaan noong 2002 at naging epektibo noong 2010. At ngayon, napagpasyahan nilang i-update ito. Ibig sabihin, mula pa noong 2010 ay walang na-update doon. At ngayon bigla nilang napagdesisyunan. Ang Free Trade Zone ay sumasaklaw sa pinagsamang merkado na may mahigit 2 bilyong populasyon at nagpapababa ng taripa na nagpapasigla sa daloy ng serbisyo at pamumuhunan. Mula nang maging epektibo ang kasunduan noong 2010, ang halaga ng bilateral na kalakalan sa pagitan ng China at mga bansa ng Association of Southeast Asian Nations ay tumaas mula 235 bilyong dolyar kada taon noong 2010 hanggang halos 1 trilyong dolyar ng United States noong nakaraang taon. Ibig sabihin, alam ninyo na apat o higit pang beses tumaas ang kalakalan. Sino ang lumagda sa kasunduang ito? China at mga miyembro ng Association of Southeast Asian Nations. Ito ay Brunei, Cambodia, Silangang Timor, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Pilipinas, Singapore, Thailand at Vietnam. Narito pa ang isa pang magarbong pahayag mula sa punong ministro ng China tungkol sa paglagda ng kasunduan. Ang mga bansa sa Association of Southeast Asian Nations ay mabubuting kapitbahay at magkakapatid, malapit sa isa't isa sa heograpiya, kultura at damdamin. Ang mga isang panig na aksyon at proteksyonismo ay malaki ang epekto sa pandaigdigang ekonomiya at kalakalan.
Habang lumalakas ang panghihimasok ng panlabas na puwersa sa ating rehiyon, maraming bansa ang hindi makatarungang pinatawan ng mataas na taripa. Sa pagtutulungan at koordinasyon, mapoprotektahan natin ang ating mga karapatan at interes. Sa totoo lang, ito ang naging epekto ng mga taripang ipinataw ni Trump. At dito, kailangan nating maging realistiko sa sitwasyon. Ang bagong kasunduan ng Association of Southeast Asian Nations ay makikinabang ang Tsina at mga bansa sa rehiyon. Ito ay tunay na nagpapakita ng pandaigdigang realidad kung saan ang mga bansang hindi kabilang sa alyansa ng Estados Unidos ay nagsasama-sama upang palakasin ang kanilang ugnayang pangkalakalan para hindi sila tuluyang mapag-iwanan. Bagaman, tingnan ninyo, karamihan sa mga bansa ng Association of Southeast Asian Nations na pumirma ngayon ng kasunduan sa Tsina ay may mga kasunduan din sa Estados Unidos. Kakaunti na lang ang gustong makipagkaibigan sa Estados Unidos dahil nakikita nila ang pagiging hindi mahulaan ng mga lider nito. Halimbawa, bigla na lang nagpapataw ng taripa kahit sa kaibigan kaya walang gustong sumubok. Nitong linggo, tila malapit nang magkasundo sa kalakalan ang Estados Unidos at Tsina matapos ianunsyo ng mga opisyal na may paunang kasunduan na sila. Tungkol sa usapin na sina Pangulong Trump at ang lider ng Tsina na si Xi Jinping ay tila determinado na tapusin ang kasunduan. Sa mahalagang pagpupulong Huwebes, balak ni Trump makipagkita kay Xi Jinping sa Timog Korea. Sa totoo, ang Timog Korea ang huling hintuan ng kanyang paglalakbay sa Asya. Pero hindi doon tumitigil ang Tsina. At dito, tinamaan nila ng direkta ang mga Europeo. Nauna nang nalaman na nakuha ni Trump mula sa Tsina ang pagpapaliban ng pandaigdigang taripa sa mga rare earth metals. Pero lumalabas na hindi pala ganoon kasimple, ang Tsina pa rin ang nakalamang. Nagpatupad ang Tsina ng bagong export limit sa rare earth metals patungong Europa. Inatasan ng Beijing ang mga kumpanya na gumagawa ng mga produktong naglalaman ng higit sa 0.1% ng partikular na hilaw na materyal mula sa Tsina na detalyadong ipaalam sa mga Chinese supplier kung paano pa ito gagamitin. Kaya, kung sakaling ang isang kumpanyang Aleman o Pranses ay gustong mag-export ng produkto na ginawa sa Alemanya o Pransya gamit ang Chinese na hilaw na materyal, kung saan 0.1% ng materyal na iyon ay galing sa China. Mula Disyembre 1, kailangan na ng lisensya mula sa Beijing. Ang mga kumpanyang susuway sa patakarang ito ay maaaring mawalan ng supply ng bihirang metal. Kahit ang maingat na sumusunod sa bagong patakaran ay hindi rin ligtas. Bakit? Dahil kailangan ng pahintulot sa pag-export. Ibinibigay ito ng Ministry ng Kalakalan ng Tsina, ngunit madalas natatagalan ang desisyon. At pangalawa, ang Ministry ng Kalakalan ng Tsina ay isang ahensya na sumusunod lamang sa pampulitikang desisyon ng Partido Komunista ng Tsina at hindi sa mga kondisyon ng merkado. Ang Europa ay kumukuha ng 98% gallium, 95% Graphite at mangganeso, 81% molybdenum at 77% cobalt mula China. Karamihan ng lithium, titanium, vanadium at iba pang bihirang metal na kailangan para sa high-tech na produksyon. At mahalaga ring ipaalala na lahat ng rare earth metals ay mahalaga sa defense industrial complex. Simula Disyembre 1, lilimitahan ng China ang supply sa military enterprise ng European Union sa Europa. Ang mga bagong patakaran ay nagsisilbing de facto na export blockade na may direktang epekto sa defense industry. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat. Editor ng subtitle, tagapagsuri.